Si Justin Bieber may bigote na? Kamakailan lamang sa New York Fashion Week ay napatunayan ng Canadian pop star na siya'y tunay na lalaki at kaya niyang magpatubo ng bigote. Ang 19 na taong gulang na singer ay matagal-tagal na rin nagpapatubo ng bigote pero ito'y nahirapan. Matapos ang matagal na paghihintay, sa wakas ay may tumubo rin. Maging uso kaya ang bigote sa kanyang mga tagahanga? Makipagbalikan kaya sa kanya ang kanyang ex-girlfriend? Mas nagagwapuhan ka ba kay Bieber ngayong may bigote na siya? Mag-iwan ng opinyon sa comment box sa ibaba.